Misteryo sa Wilderness Farm, Day one of Summer, Year two. Ang current funds natin ay fifty-seven thousand sixty gold at ang total earnings ay one million five hundred thousand nine hundred forty-eight gold. So, nag-short short tayo ng four hundred, ah, five hundred thousand more or less. Pero, mataas na rin yun na kamit natin na income for the end of spring. Ngayong summer, yung one point five ang gusto ko sanang ma-attain ay madoble yan. Maging three, three million ang ating maging total earnings by the end of summer. Ngayon, gumi-, gumising na tayo at uminom tayo ng tsaa. Uminom tayo ng tsaa. Ayan. Basahin natin. Ah, okay. Summer. At ang weather report for tomorrow. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. Ang ating kapalaran, the spirits feel neutral today. The day is in your hands. At ang ating living off the land, wow, ano daw ulit? <laughs> Hindi ko nabasa. We're back again. Another tip for you. Now listen, I heard that some folks stand near moving trains to gather any debris that falls off. Wow, the things people will do for a freebie. Ngayon, tawagin natin si Gus. Nung pulubi pa tayo, pwede natin gawin yon. Kaso ngayon marami na tayong inaasikaso. <laughs> Hello, this is Gus. We're currently closed but Bean Hot Pot. Oh, maganda rin yung Bean Hot Pot. Ngayon, meron tayo ditong ito. Kainin natin to. Let's eat this. Kasi, para bumilis tayo. Yan. Tapos, kunin natin lahat ng kaya natin na ano. Yan. Ano pa? Ito. Baka na, wala, wala naman na iwan. Ito. Lagay natin, kunin na rin natin yan. Lagay natin lahat ng rhubarbs dito para bukas ready na siya. Yan. So, naubos na. Kasi five, five na, five dapat ang ipinapasok dito. Hindi pwedeng isa or dalawa or tatlo. So, ayan. Ngayon, para dito naman sa ating egg, ito namang tea, tea leaves ang ilalagay natin.
Para maubos na rin natin yung tea leaves at maging ano na natin, tsaa. So, balik natin tong rhubarbs dito. So, nakagawa tayo ng twelve. Ang twelve dried rhubarbs ay twenty-eight thousand one hundred forty agad. Ang thirty naman na beer ay eight thousand four hundred. So, yan. So, lagay natin dito yung mga benta natin yan. Makakagawa pa ba tayo ng bee house? Ah, wala tayong coal, pero pwede pa tayong gumawa. So, yan. Ito tayo dito, gawa tayo. May coal na pala dun eh. Meron ng, ano oh, may orange na tayo. Asan na si Snowy? Ayun si Snowy. Snowy. Kamusta ka, Snowy? Oh, love tayo ni Snowy. Ay, ano ba yan? <laughs> Yan. I-prepare na natin tong land natin. Prepare natin. Para pagdating ng nine or whatever, <laughs> basta yung oras na pwede tayong bumili ng, kaysa hindi tayo bibili ng ano, seeds ngayong araw. Kasi gusto kong itanim lahat dito eh star fruit. Star fruit lahat ang itatanim ko. Ito. Yan. Dito naman tayo para hindi muna natin kukunin yung mga isda kasi maliit lang ang tubo dyan eh. Dapat yung malaki ang tubo, lalo kung gusto mo naman kumita ng milyon-milyon. Dapat milyon din yung ano mo, yung uh, crops mo, yung makakaano ng milyon. Okay. Yan. Lagyan natin. Ay, ano ba yan? Pwede pala yung ganun. Tapos, kumuha ulit tayo dito. No, gumawa ulit tayo ng coal. Ayan. Palagay ko ngayon makakagawa na ng, pwede na tayong gumawa ng isang ito. So, naubos na natin yung maple syrup. Okay, pwede pa tayong gumawa ng maraming tsaa. Kunin na natin lahat to. At naubos na natin lahat ng inani natin na tsaa. Ah, wala pala tayong dadalhin dyan. Kunin na rin natin tong mga coal.
So, ating kailangan natin itong lagyan ng ano, kailangan natin tong madiligan. Yan. Buti na lang talaga na pa-upgrade na tong ano. Pero sa susunod, dapat iridium na yung, ay, iridium na to. Ngayon, ah, pupunta mo, dali natin tong bee house dito. So, to. Lagay natin yan. Itong bee house, lagay natin dyan. Tapos, diretso na tayo kay Sandy. Pupunta tayo kay Sandy. Let's go to Sandy. Dami na naman makukuha. Oh. Pero mamaya na natin yan pakialaman. Kailangan makapunta tayo, buy a ticket. Punta tayo kay Sandy. <clears throat> Bibili tayo kasi ng star fruit. Ubusin natin yung pera natin. Para makabili ng star fruit. So, every first week ng ano, season, ang nangyayari niyan, eh, dapat ayusin yung farm mo. Hello, Sandy. Oh, ang ating friendship sa kanya, two out of ten. Hello, hello, sweetie. I'm so glad that the bus is back in service. I was starting to get lonely out here. Oh, a visitor. I almost went out of business. Hey, but now you are here to buy a whole bunch of seed, right, sweetie? Oh, ito. This is an orange fruit for you. Oh, this looks wonderful. Thanks so much. Ayan. Monday ngayon, so, ito yung mga tinitinda niya. Meron pala siyang coconut. May shirt din. Oh, iba na yung itsura. Hindi pa natin nabibili yan. Tsaka na lang kasi, ano eh, meron tayong goal. So, lahat ng pera ko, ibibili ko ng star fruit seed. So, Control Shift one, tapos left click. So, naubos na natin. Naubos na natin yung ano natin sa kanya. Pwede natin bilhin tong seeds, beet seeds, para talagang zero na. Zero na ang ating ano. Ngayon, kunin natin to. What's that?
Wala na. Wala na tayo makukuha dito. Meron bang tignan, tignan, tignan lang natin yung ayun, tulad nito, may bulate. Okay, tapos to, kuha tayo. Wala naman ng iba. Ayun. Yes. At pumunta tayo dito. Ano ang pwede natin kunin na mabilis? Wala nagpapabilis. Nakuha na ata natin lahat. Okay. Anyway, uwi na tayo. Uwi na tayo kasi magtatanim pa tayo. Let's go home. Return. Return to Stardew. Tsaka na natin kunin yung forage kasi kailangan maka, ma, ma, matapos yung pagtatanim nitong star, star fruit. Dapat matanim na natin lahat to. Dito. Yan. Dahil na diligan na natin agad, thirteen days, thirteen days. So sa thirteen, makukuha na natin yung ating, maaani na natin tong star fruit. Okay. Yan. Tapos ganun din ang gagawin natin dito. Kailangan natin tong bungkalin. Bungkalin natin lahat yan. Yan. Pagbubungkalin natin lahat to. Bukas pag may pera tayo, uh, bibili tayo ng maraming ano kay Clint, mga ores. Kasi kung, kung maghahataw ka, hatawin mo yung pagkuha ng ores dun sa cave. Nako, wala na, natapos na yung season. Napaglipasan ka na ng panahon. Hindi ka pa kumita. Napagod ka lang. Napagod ka, hindi ka pa kumita. So, yun yung technique dito eh. Well, yung ibang player, sobrang pagtitipid. <laughs> Lahat, lahat ng resources, kinukuha lang nila sa nature. Tapos, kailangan mo rin taniman. Tapos, hintayin nilang, ano, tumubo <laughs> yung mga puno. Ay, pag gano'n ang ginawa mo, wala. Baka abutin ka na ng one hundred years dito <laughs> sa Stardew. <laughs> Siyempre, dapat you have to beat the game. <laughs> Uh, dapat medyo gamitin mo rin yung talino mo. <laughs> Diba? Unless na ano, sadist or ano bang tawag no, masochist or whatever. <laughs> Gusto mo, gusto mo mahirapan, pwede. Pwede mong pahirapan yung sarili mo. Ayan.
Yan. So, tanim-tanim lang natin. Wala tayong ano rito, oh. Kailangan natin ng ano yan, yung para sa kidlat. Lightning rod. Yan. Dami nilinisin. So, kailangan natin linisin. May fourteen pa tayo. Bukas, bukas pala, kung may pera pa, magtatanim ulit ako. Bibili ako ulit kay ano, ng pangalan nito, Starfruit. Kasi kailangan mo ng make use of the time. Lalo yung season na pwede mo siyang itanim. four hundred nga pala ang halaga ng isang starfruit. So, medyo mahal siya. Inumin natin to. Okay, tapos kumain tayo. Ito na lang, ito na lang kainin natin. Kasi ang hinahabol lang naman natin yung ano, energy. Pero pagka ang hinahabol mo kasama yung health, mas maganda talagang kainin yung uh, salad. Kasi fifty ka agad yung maibibigay sa'yo na health. Bukod pa sa one hundred yung energy. Yan. So, so taniman natin. Yan. Tapos, alam ko meron pa tayong pwedeng itanim eh. Pwede natin taniman ng hoop starter, melon, poppy, poppy seeds. Ito, ano pa ba? Teka, unahin natin tong bulaklak. Para may bulaklak na siya. Kuha tayong tubig. May bulaklak dito. Ayan o. Oh. Kailangan na may bulaklak. Ay, ano ba yan? Ito. Yan. Tapos dito. Ngayon, diligan natin. At ito. At lagyan natin ng poppy seeds. Yan. Dapat pala yung mga bulaklak lagay natin dito sa loob. Yan. Para, yan, lagay natin dyan. Meron ditong makukuha, oh. No pickled, ano. Ito, diligan na natin. Buti pumasok tayo para marami pa nga tayong rhubarb. Rhubarb.
Ano pa yung di ano natin? Ah, mag, mag ah, ano pala tayo dito. Dito natin itanim yung pangalan nito. Buti na lang ano siya. Ito. Para nakaharang. Kasi yung mga ano eh. Yung mga yan. Tapos pwede dito. Asa na yun? Pag ganun. Parang fence na rin yan eh. Yung trellis. Tapos, syempre, diligan natin para mamunga siya agad. one and two lang kasi hindi natin ma-access pagka pinalibot natin sa lahat. Ngayon, pwede dito ang itanim natin. Iba naman. Lagyan natin ng tubig. Dito rin. Ito, pwede natin itanim. Yan. Wala, kailangan tayo magtanim talaga. And then, lagyan na natin ng ilaw kasi delikado pag walang ilaw eh. Yan. Yan. Kuha pa tayo. Ay, naku, ayan na naman ang mga, ano, storbo. You're storboring me. <laughs> Ni-storbo tayo. Dito naman tayo magawa. Ay, dito nga pala. Kasi para hindi tayo, anuhin ng, para hindi pumunta dyan yung mga alaga natin. Lagyan natin ng trellis. Ayan. Trellis. Hindi na sila makakapunta niyan. Tapos, taniman natin ng, ay, di bali na nga. Ito, pwede natin itanim to.
At ito pa pala, oh. Dito natin tanim. Ay, dito pala. Ano ba yan? Kung ano-ano na, na yan natin. Ayan na naman. Nakakainis naman. Merong batwing. Batwing at saka ano. Ay, orange ulit to. So, dalawa pala yung ano natin na natanim natin na orange. Kailangan tayong magtanim. Magtanim na magtanim. Dito. Tapos, siguro pa ganyan. Yan. Ano pa? Dito. Ayan. So, natanim na natin yung kailangan itanim. Meron pa ba dito? Itong, ano, tomatoes. Tsaka yung blueberry. Sus Mariones. Nakalimutan. So, lahat yan, taniman natin. <laughs> Lahat na nakaano na para umabot tayo. Yan. Bukas naman yung blueberry, itatanim natin. Yan. Ito, blueberry, where are you? Ayan, oh, blueberry. Ah, tsaka corn. Corn, ano pa? Spangle. Ito rin, oh, seeds. Summer seeds. So, pasok na tayo. Ay, nahandusay na siya sa labas. Hindi natin nabenta yung pickles. Meron pa rin nga pala sa loob ng barn. So, for day one of summer year two, kumita tayo ng thirty-six thousand five hundred forty gold.